Dito po tayo sa pwesto ng aking ate baby, ang masipag na sakadora. Araw-araw po napakaraming gulay dito sa kanyang pwesto. Alamin po natin ang kanyang mga asking price. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, ano yung sitaw natin na dating ngayon?
Bulacan.
Bulacan White. Magkano ngayon Bulacan White?
May na 150, may na 140.
150. Bukod sa Bulacan White, ano pa? Ano pa bukod sa Bulacan White?
Ano, yung negro.
Negro, magkano ngayon negro?
Eh, may nagpa naman ako, 1, 1,
1.4. Oh, medyo mataas uli ang sitaw natin ngayon. Ay na, marami siyang uling kamatis. Ang dami uling kamatis. Oh.
45, may 40.
Saan galing kamatis mo?
May Aliaga, may Talavera.
Talavera. Araw-araw marami kang kamatis, ano?
Hindi, ngayon lang mas marami kahapon, konti.
Eh, yung okra natin ngayon, magkano yung asking price mo?
70 asking.
70? Okay. Ate baby, ano itong upo mo? Balag.
Balag.
Magkano yung balag?
220 na ako yan. Nabili na eh.
220. Eh, yung Sophia mo?
Sophia, eh 35 ang asking ko. Wala pong kukunti lang na.
35. Eh, yung sitaw natin, ay ano, siling Taiwan.
Eh, 60 ang asking.
Anong ano ito? Anong ampalaya?
Ang palayang mistisa, kaya lang ay medyo maliit.
Mistisa. Magkano yung ampalaya mistisa maliit?
Eh, 65 na lang.
65. Eh, yung sili natin panigang?
45 ang asking ko dyan sa malalaki.
45. Pero naganda na ako dito sa okra mo, oh. Magaganda, no?
70 na asking.
70 as ko, maganda. Wala pang bumibili.
Asking pa lang.
Matumal ba?
Kaya po na yung 65, matumal naman.
Matumal ba ngayon? Hindi naman.
Mabili naman, kaya lang eh, ayaw magbili sa tawad pa.
Saka napakainit, ano? Kaano ng panahon. Kailangan eh, ako, ingat tayo. Thank you, Ate Baby, ah. Okay. Ayan po ang mga asking price. Tandaan niyo po, ang tinanong natin kay Ate Baby, yung mga asking price lang ng kanyang mga kamatis, okra, upo, Taiwan, at sitaw. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat ko ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan natin mga masisipag na farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February 25, araw po ng Linggo. A blessed Sunday po sa ating lahat. At muli po, isang mainit na pagtatanong ng mga asking price na naman ang ating gagawin ngayong araw na ito.
Samahan niyo po ulit ako sa mga kaibigan kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ngayong araw na ito. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo sa mga lahat ng presyo ng mga sariwang gulay dito sa ating bagsakan. Habang nanonood po tayo, i-subscribe na po natin ang ating video para po alam natin ang mga presyo ng mga ito. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para naman po sa iba natin mga kasamahan. Kaya, tara let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po ako mag-update.
Ay, bossing sitaw.
Dito may nakita ko magagandang talong. Kailan ang talong yan? Anong talong yan? Mucho, magkano ngayon yung mucho natin ngayon? Magkano? 25. 25 po per kilo, 250 per bundle. Salamat, boss. Ito, merong ano. Magkano yung ganito natin, ano? 50. Yan, 50 lang. Napakamura. Ito kay Machete, ang dami niyang ano, siling Taiwan. Good morning. Good morning, Machete.
Ay, good morning po.
Magkano ngayon Taiwan mo?
Ay, 160.
60. Medyo tumaas ng konti. Dati 50 lang yan. Ngayon, 500.
130.
Per bundle na, 500 na. Ay, 600?
Up.
600, yan. Yung patola natin palikpik. Ganda.
Patola po, 35.
35 per kilo, 350 per bundle. Yan, oh, magaganda rin yung siling panigang ni boss. Ya. Machete yung ano mo, yung panigang.
400 po.
400. Eh, yung pipi ng bakla mo?
Pinong bakla, 35.
35. Ano ba ito, mega?
Negro po.
Magkano nga yung asking price?
Yan po sa negro, 110 po.
110. Maraming salamat, Machete. Okay. Si Dory, no? Napakaraming talong. Dory, ano yung talong mo?
Fortuner!
Magkano yung si Fortuna natin ngayon?
30!
Magkano? Magkano?
30!
30. Fortuner, 30. Yan o, ang dami pong dumadating na talong.
Ito, magaganda yung patola na palikpik ni Ate Abel. Alamin natin yung asking price ng patola niyang palikpik. Meron din siyang patolang kinis. Good morning, Ate Abel. Ate Abel, magkano na ngayon patolang palikpik? Asking price?
400 po. Pero yung tao ni Penny noon, 35 tawad.
400. 35 ang tawad. Eh, yung ano mo, kinis?
Yes po, ayan. 25 po asking dyan.
25. Sa talbos natin?
Ayan po, 80.
80. Yan.
Maganda po kasi.
Maganda pag maganda, 80. Salamat.
Salamat po. Yung ganda ng chicken.
Dito sa nag-iisa nagtitinda ng bayabas dito sa ating baksakan. Magkano na yung bayabas mo ngayon? 60, napakababa na. Bumaba na, 60.
Ito, sa iyo to? Sa iyo to?
Ayan po, nagdadatingan na po yung mga gulay dito sa ating baksakan. Yan na, ang daming kalamansi. Alamin natin yung presyo ng kalamansi. Esmond, magkano yung good natin kalamansi ngayon? 1-1? Oh, bumaba. 1-1. Pero hindi siya yung malaking malaki. 1-1 siya. Oh. Bumaba. Ito, may dumadating pang pechay. Dito sa pwesto ni Tony, dahil ko nakita ang papaya. Dahil, good morning, Madam Tony. Madam Tony, magkano yung papaya natin ngayon? Asking price lang.
10 po,
Ito, 10 lang. Ano yung upo mo? Balag ba yon?
Balag po sa kagapang.
Magkano yung balag?
20, 15.
Yung sa gapang. 15. Yung siling sultan natin.
Ay, segunda na lang po yan sa RR.
Magkano po yun?
Yung segunda, 40 po asking.
Ah, 40. Kaganda po. Segunda lang. 40 ang asking. Eh kaganda pa. Parang primera pero good na good.
RR po yan.
RR, ah, kaya pala maganda, no? Kasi ang ganda ng, ano, ng tindera, no? O, sige, salamat po. Isa po sa napakaganda nating sakador ito. Salamat po, madam. Oh, dito pa, napakadaming kalamansi. Alamin natin yung presyo ng kalamansi. Ito, malalaki. Tingnan natin kung magkano ang presyo ng malalaki. Ayun o, kaganda oh. Sir, saan galing kalamansi? Kaganda oh. Berde berde.
Palayan ho.
Ha?
Palayan.
Wala yan. Magkano ngayon asking price?
1-2 asking.
O, 1-2, napakababa na. Magkaganda ng kalamansi niya, pero 1-2, napakababa. Medyo bumaba yata yung kalamansi ngayon, ano? Bumaba.
Dito sa best friend Ate Ambet ko, meron siyang ano, kamote.
Kamote, mga luya.
Ano bang kamote ito?
Puti.
Puti, magkano yung puti natin?
Pamura naman.
Magkano?
15.
Ay, 15. Eh, no, ang dami. Eh, yung ubi natin?
20.
20. Yung sampalok mo?
Naku po. 20 na nga lang ang tawad.
Mura yata yung mga gulay ngayon ah.
Tuman lang.
Matumal pa, ano? Eh, yung puso?
Yan, 13.
13. Ay, ito nagmura masyado, ano? Eh, yung luya natin?
May 50 kami kamote.
50, yun. Yan, meron din siyang sibuyas na puti na local, oh.
Yung maliliit.
Magkano yan, ganyan?
180.
180. Eh, yung malaki mo?
So, 260 lang.
260. Mababa nga yung presyo ng ano, sibuyas na puti, ano?
Buwas mababa sa bunga.
Okay. Salamat, best friend. Dito kay Bunso, mayroong mais na puti, oh. Kaganda, oh. Yan, oh. Kaganda ng mais na puti. Bunso, magkano yung puti natin ngayon asking? 35. Napakaganda po ng kanyang mais na puti, oh. Dito kay Tintin, oh. Agaganda ng kamatis niya. Napakadaming kamatis, no?
Bakit iiwanan na eh? Tinatawaran mo naman kamo. Ayaw lang.
Tintin, dami mong kamatis, ano?
Yes po.
Saan galing yan?
Sa Bongabon, Rizal.
Bongabong sa Karisal. Magkano nga yung asking price ng bungaan natin kamatis?
45.
Ay, medyo bumaba. Pero tiyan, napakaganda yung mga ano nyo. Bilog na bilog.
Tinatawaran ka kamo, ayaw. Mamaya na.
Ay, yung siling Taiwan mo ngayon, magkano?
Siling Taiwan po. 50 lang po yung tawad.
Oh, mababa din. Tinatawaran siya ng 50. Napakababa. Maraming salamat, Madam Tintin.
Welcome.
Yan po, bago po tayo magpatuloy ng ating pag-update. Shoutout muna po kay Sir Ray Dacumos from Pabian Dacumos po ng Bongabong. Shoutout sa iyo, sir. Isang magandang tanghali po sa inyo and a blessed Sunday. Ganun din po kay Jonah Bautista po. Shoutout sa iyo, Madam Jonah Bautista. Yung tinatanong mong native na bawang, wala po kasi tayo nakikitang native na bawang dito. Pero magtatanong din tayo mamaya kung may makita tayo. Di ba yung native po, yung maliliit yun? Ang andi dito lang po yung mga ano, kanso, yung imported na super white. Pero yung native wala. Pero magtanong tayo sa may mga tindang bawang.
Andyan na yung kahon, ha? Bayaran mo na yung kahon. Ay, one.
Dito muna tayo kay Madam Rosa. Ang dami niyang talong. Madam, ano yung talong mo na yan?
Pro.
Propelica.
Propelica.
Magkano yung asking price mo?
Natuloy na po sa 2, 2, 5.
250 isang bundle, 250 isang kilo. Napakamura pala. Ito, mucho.
Propelica din.
Propelica din. Yan, meron din siyang
Ang ganun lang. 10 lang. Para may matira naman sa mga may-ari.
sigarilyas.
Wala nang natitira eh.
Maganda yan, Arlene. Tik, tik.
Meron din pala siyang morado na talong, yung bilog. Ito, propelica. Ito, morado yung bilog.
Magkano okra?
Sa morado mo, magkano?
20.
20, ang mura.
Mura na.
Napakamura.
30 na lang po dyan sa
Ito, sigarilyas. Kasi yung sigarilyas mo, magkano?
60 po.
60, medyo, yan, umaangat na ng konti.
Umaangat na po ng konti.
Oh. Ayun, Sophia mo.
30.
Yan, mura. Dati, nasa mga 38 yan eh.
35 dati.
Oh, 38 pa nga.
38 po.
Oh. Itong okra mo,
50.
May Arlene ba dyan?
50.
Osang? May nakuha si Arlene?
Salamat, Rosa alias Osang.
Si Arlene. Ito yung kanya.
Dito merong sinibuyas. Oh, alamin natin. Madam, magkano sinibuyas mo ngayon? 950, medyo bumaba na. Dati 1,000 ngayon 950. Ayun, sampalok natin. Yes, 18. Sa mga good na good nating luya. Oh, 55. Yan. Maraming salamat. Nagmimerienda sila. Pero kay Konse, ato, maganda yung siling ano niya, talbos. Magkano yung talbos natin ngayon, Konse?
50 po kilo.
50, napakababa, mura yata ngayon, ha?
Mababa po.
Yung Taiwan natin,
50 po kilo.
50. Eh, sa siling ano mo, panigang,
Asking ako po 30.
30. Sa talbos natin ngayon, isang tali. Mga ganyan.
7.
Siya lang po kasi maraming tindang talbos dito eh. Yan. Pati yung ano, yung isa, yung, ay, anong, bula, ano yun, yung,
Talbos po ng sitaw.
hindi, yung isa.
Ay.
Saluyot yun. Magkano yung saluyot natin, Konseato?
Ang benta po nila 20.
Ah, wala ngayon. Okay. Ah, 20.
Sa kabila.
Sa kabila, 20. Dito po ulit tayo kay Madam Maymay. Maymay, kagaganda ng kamote ng ano mo, ubi, oh.
Ube.
Magkano yung ganyan?
180 po.
Eh, yung malalaki.
Yung malalaki 250.
250. Taiwan si ba to?
Taiwan Sea.
Magkano yung ganyan? Medium lang yan?
120 lang.
120 medium. Eh, yung ganitong kamote, ano yan?
Small lang to. Dito, puti.
Magkano yan?
150.
150. Sa sampalok mo, magkano?
Sampalok 200.
200. Sa Indian Mango.
Indian, 150.
Araw-araw may Indian Mango ka na, no? Sige, salamat, Maymay. Dito sa tindahan po ng, ano, ng bawang.
Tubig.
Sir, magkano yung super weight natin? 750. Sa kanso. Yan. Sir, wala tayo ditong native na bawang. Di ba yung native na yun, nakatali siya? Ayan, Madam Jonah, yung hinahanap mong native, wala tayo dito eh. Puro ano lang, local yan, ah. Local yan. Ganyan lang. Eh, magkano yung sibuyas natin pula, sir?
370. Yung 370, yan. Yung local na puti, sir. 280, yan. Salamat, sir. Yan, Jonah, wala tayong ano dito, native. Wala pa yata nagtitinda dito ng native, ano?
Tuwing Carranglan sa Kakwan, dito sa San Leonardo.
O, sa ano daw, diyan sa bayan ng San Leonardo daw, meron pati Carranglan, ano. Thank you, sir, ah. Dito kay Mr. Mani ng baksakan ng ating mga gulay sa palengke ng Sangitan. Sir Ed, Mr. Mani, magkano ngayon mani mo?
70.
Oh, murang-mura pa rin ang kanyang mani, 70. Nag-birthday po ng isang araw yan at naghanda, ang pulutan daw niya, puro mani ang hinanda niya.
Puro mani at mangga.
Puro mani at mangga. <laughs> Napakadaming pechay dito. Tingnan natin nga kung magkano yung asking price ng pechay. Kagaganda. Magkano ngayon isang bundle ng pechay mo?
150 ho.
Oh, napakamura, 150. Oh.
480.
Murang-mura, 150.
Apat.
Pero kagaganda ng pechay niya, wag ka. Yun, may nakita akong pipinong puti dito. Magkano kaya? Alamin natin. Ayan o, 25 daw ang asking. Isang bundle po, 250, 25 ang kilo. Kaganda ng pipino. Dito may nakita tayo magandang sigarilyas. Magkano yung sigarilyas natin ngayon?
63, ante. 63. 2,200 bayad na.
50, napakamura.
2,200.
Salamat.
63.
Dito kay Lorna, merong ano, bonito ang palaya. Lorna, good morning. Ang dami. Magkano yung bonito mo ngayon? Ha? Ano ba yung bonito, kapa?
65, 60.
Ah, kapa, yon. 60. Eh, yung talong mong bilog?
15 po.
15, yan. Salamat. Ate Helen, magkano yung siling Taiwan mo ngayon?
Sigarilyas 40 kilo, 50 dati.
50, napakamura ng ano, Taiwan. Ay, ang dami, oh. Napakamura.
Ilang kilo ito yung sigarilyas?
Ere dito kay Sir Junjun. Sir Junjun, magkano na yung okra natin? Ay, okra natin. Yung kalabasa natin per kilo. 18, mababa pa rin, no? Ayaw nang tumaas ng kalabasa. 18 ang ating Suprema.
Kanina, natanong natin yung puti na mais ngayon may dilaw. Ito sa aking kaibigan, si Ate Peli ko.
Magkano sa kamatis, boss ko?
Kamatis, ayan o, 35 na lang.
Eh, pamura ng kamatis ni Ate Peli. <laughs> Pinamimigay mo na lang, no?
Hanggang 35 lang yung ganyang klase.
Yung mais mong dilaw, magkano? Mais na dilaw.
22 po, benta.
22. Yan.
Wala na, tapat na yun. Nung mahal nga kamatis, di kayo tumatawad. Eh, ngayon at mura, saka kayo tawad.
Wala akong makitang mustasa, puro pechay. Boss, magkano yung pechay natin ngayon?
150 po asking.
Wala akong makita yata mustasa. Wala, ano? Oh, yan. Wala mustasa, puro pechay. Eh, yung siling panigang natin ngayon, magkano?
25 lang po.
200. Napakamura. Ay, si Ate Bioli pala ito. Napakamura ng ano natin, no? Siling panigang. 25 per kilo, 250 per bundle.
Magbayad ka na. Baka lumayas ka pa.
Ito, may ampalaya. Mestiza ba to, ano, Lisa? Magkano yung mestiza natin ngayon?
75.
75, 750. Ito ang ano natin, Bulacan White. Ay, Mariposa, magkano 100? Yan, meron din siyang ano, yung bonito. Ha? 85, yan, bonito. Kaganda ng bonito. Salamat. Idol ko to, yung lalaki, pogi.
Ay, mas idol kita, Kuya Dante.
Ere, yung pinapapak na singka, ang liliit ng singkamas mo. Oh. Eh, magkano yung ganyan? 120. Pero marami siya. Isang ganito, ano? O, limang tali, 120. Ayan ang masarap pag lagyan mo ng bagoong. Yung malamig na malamig, lagyan mo sa rep, tapos bagoong. Sarap. Salamat, Madam Lani. Dito tayo sa Gulay Bagyo. Ay, andi dito si Ate Bioli ko maganda. Ang layo na nararating mo, Ate Bioli.
Bili lang po ng kami nila.
Nilaga.
60 lang po.
Boss Jay, magkano na yung repolyo natin ngayon?
25 lang po.
250. Eh, yung marble mong patatas.
Bawas. Pakita na lang.
Magkano yung marble?
Marbles po, 900.
900. Sa patatas na malaki.
Doble 8.
Sa pechay bagyo natin.
Peche Bagyo po, 30.
Sa sayote.
Sayote, 25.
Wala kaya tang labanos ngayon? Naubos na. Magkano yung labanos kanina?
450.
450. Eh, yung keros natin na wash.
Wash po, nasa 70, 75, 70.
70. Yan. Maraming salamat. Ayun ang pechay bagyo, magkano? Magkano ulit yung pechay bagyo?
300.
300. Ito yung labanos.
Dito sa magagandang galyang. Pero Oji, magkano yung galyang natin ngayong pula?
42.
42. Yung puti ng ganun.
40.
40, mas mahal talaga yung pula. Ba, meron pa tayong halaya na ube, oh. Magkano?
Halaya dyan.
Magkano yan?
Ayan, halaya, 450.
450. Sa puso natin ngayon. 150. Salamat, Sir Oji. Ito, ano? Ay, dala ng talong to.
Mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
22.
22. Salamat, Madam Maganda, Idol. Dito may nakita akong berdeng pipino. At isan, magkano itong ano natin?
35.
35. Eh, yung beans natin?
50 po.
50. Itong luya?
30.
30. Yan, dahil pang luya. Napakainit, ano?
Sobra po.
Sobra. Ayan po mga kapalengke ang ating pinakalatest asking price ngayong araw po ng linggo. Sobrang init po, napakainit. Magdadala po tayo ng payong pag tayo po nangalakal dito sa ating baksakan. At huwag niyo pong kaligtaan, lagi uminom ng tubig. Huwag naman po masyadong malamig na malamig na tubig. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, na araw-araw po nag-update ng pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa Baksakan. See you po again tomorrow. Bye-bye and God bless us all.